Marami po ang nagsasabi na ako'y isang laboy.
What?
Oh, laboy talaga ako, totoo lang. Oh. Hindi ako nagpipirmi sa isang lugar. Oh, lahat ng bansa pinupuntahan ko. Oh, di ba? Kasi dito na tayo ngayon sa social media, kailangan po nating mag-ikot. Oh, hindi yung ano ha, baka akala nyo talagang nagta-travel ako na hindi. Dito lang sa online ako nag-iikot. Oh, baka magugulat kayo, ganito itsura ko, nakakarating ako ng iba't ibang bansa. Dito sa pagbablog. May isa po akong naakyatan at nakilala. Napakasimpleng live lang ha. Napakasimpleng live streaming. Wala siyang binibinta. Wala siyang pag-games. Wala siyang pinamigay. Yun po ay kwentuhan lamang. Oh, kwentuhan lang. Pero ilan ang viewers niya? Umaabot ng 600. Kwentuhan lang yun ha. Umaabot ng 600. Ilan ang followers niya? 38K. Oh. Marami po akong napuntahan. Ang taas ng mga followers pero ang ilang views nila, kukunti lang. Pero iba, iba si ma'am, iba si madam. Oh. Talagang nagtataka ako sa kanya.